Oo. Tingnan mo ginagawa mo. Grabe ka talaga, Mingming, ah. Pagmamahal pa ba yan sa anak mo o ano na yan? <laughs> Ibang klase ka talaga, Mingming. Tingnan mo, oh. Oh. Ano ka ba, Mingming? Umiiyak na nga yung anak mo eh. Kung ano-ano pinagagawa mo. Ikaw ang laki-laki. Ikaw ang tapos yan, ang liit-liit. Oo. Ano ba yan? Huh? Bitawan mo na. Kasi umiiyak na siya, oh. Nagmamakaawa na nga siya sa'yo. Bitawan mo na. Ano ka ba naman? Hmm? Oo. <laughs> Oh, umiiga na nga eh. Ano ba, Mingming? Lakas mo mag-trip. Hmm? Umiiyak na nga eh. Hindi mo pa rin binibitawan. Oh. Oo, tama na yan. Tama na, bitawan mo na yung anak niya. Bitawan mo na yan, ang laki-laki mo. Ang liit-liit niyan. Kaya ka ba niyan? Akin na. Oh, ano ba yan sa utak mo? Ah.